Hello, Manang Nits! Happy, happy birthday! Ayan, iniwan ko yung cellphone ko doon naka-open. Ayan, para may tambay sa'yo. Happy, happy birthday, Manang Nits! Ang wish ko po ay sana marami ka pang birthday na darating. At maraming maraming salamat, Manang Nits, sa iyong kabaitan. Ayan. Ayan mo, mag-live ka lang. Lagi lang kami na andyan. <laughs> Ayan. Manang Nits, enjoy your day. Kahit may work ka, kahit birthday mo, may work ka pa rin, okay lang. Unahin ang work. Salamat, salamat po sa iyong blessing na binibigay mo sa akin. Ayan. Maraming maraming salamat. Ingat palagi, Manang Nits. Ayan. Hindi na ako nagpuni kasi basa kanina yung aking ano. Ayan.